Hello guys! After 2 years, nakagala tayo ulit dito sa garden. Yan, nakikita nyo guys. Ibang-iba na sa dati, di ba? Sa last video ko, iba yung hitsura. Ngayon, ito naman siya. Ang ganda niya. Naka-arrange. Iba na yung go, glow, at grow. Hi guys, good morning. Dito tayo ngayon, nagala tayo sa garden ni Aling Rita. Dito kami guys, ipakita ko sa inyo ang paligid. Mag-ano kami dito ng fresh na mga gulay. Para naman makakain tayo ng masarap at masustansyang pagkain. Yan. Yan, kung makikita nyo guys, meron na siyang nakalagay na welcome visitors. Tapos ito yung daanan niya. Yan, meron mga kangkong. Meron ding patola, alagbati, mga talbos. Yan, ang dami dito guys, dami niyo makikita. Kaya lang ang iba, parang maliit pa lang siya. Ang ganda tingnan ng garden kasi ang linis ba. Yan, puro talaga siya gulay. Yan, meron ding talong. Sinong mahilig dyan sa talong? <laughs> Diyan, doon din yung upo guys. Isa pa lang yung bunga. Kasi yung iba nangalaglag sa baba. Yun, oh. Sayang naman nalaglag. Napaka-greeny talaga ng paligid eh. Parang kung siguro makatira ka dito ang healthy mo. Meron pa mga talbos. Pangpa, ano ng dugo. Mga alagbati, ginagawa lang ng hanging plant. Diba ang galing? Galing ng pagkagawa. Yung mga bote ng mineral water ang ginawa nilang taniman. Hindi nasasayang, kaysa itapon. Taniman na lang ng gulay. Meron ding malunggay. Nasali ang, ano, nahalo sa orchid ang malunggay. Masustansya sa lahat ito, guys. Yan, si ate, guys, nag-ano siya. Nagmanicure. Sila ni Giging. Tapos yung kapatid niya.
Sa window. Dala lang ako. Ano yung plastic nito?
Yeah.
After ano, 2 years ba to?
After 2 years.
After 2 years, inani na kadaghan ang motor. Diba?
Ba, ang naman na niya. Grabe. Ayan siya. Ang may-ari. Ito yung baungan.
Dito. Guys, totoo na meron guys, kailangan kay sniper.
Pag-ibig na gaya ko, bagay.
Model ako to. Pauwi na kami ni ate. Yan, nagbenta si ate ng ice candy. Pauwi na kami. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you.